Ang mga lumang daanan ay isa sa mga karaniwan at paboritong lugar ng mga sundalong Hapon kung saan ay dito nila madalas ibinaon ang kanilang dalang mga kayamanan ni Yamashita. Ang mga kayamanang nakabaon sa mga lumang daanan ay karaniwang nasa maliit at katamtaman ang kanilang laki. At ang kagandahan sa mga ito ay hindi gaanong malalim ang kanilang pagkakabaon sa ilalim ng lupa. Meron tayong isang larawan dito ng isang bato na ipinadala ng ating ka-T H para ito ay ating masuri at mapag-aralan ng mabuti. Sa ibabaw nito ay mapapansin natin na may mga nakaukit na simbolong may kinalaman sa isang lumang daanan. Ayon sa ating ka-T H na nakahanap sa batong ito, ang batong ito ay katabi o nasa gilid ng isang sentenaryong puno ng mangga. Kung nais mong maging matagumpay sa iyong paghuhukay sa mga nakabaong kayamanan ni Yamashita, ang tagumpay na ito ay nakasalalay sa tamang pagbasa sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Para mas lubusang mahasa ang iyong kakayahang ito, sama-sama nating pag-aralan, suriin at basahin ang kahulugan ng iba't ibang mga marka. Base sa aking naging pagsusuri sa mga nakaukit na simbolo sa ibabaw ng batong ito, ay ganito ang itsura ng markang ito. Ang dalawang nakaukit at nakapatayong linya na ito ay sumasagisag ng isang lumang daanan sa lugar. Kaya ibig sabihin ay kailangan nating alamin at hanapin kung nasaan sa lugar ang pinakamalapit na isang lumang daanan. Higit na makakatulong kung meron tayong pwedeng mapagtanungan na matatandang nakakaalam tungkol sa bagay na ito.
Ang dahilan kung bakit kailangan nating mahanap ang lumang daanan na ito ay dahil sa simbolong ito. Ang simbolong ito ay nagpapahiwatig ng kayamanang ginto. Ito ay nasa eksaktong pagitan ng dalawang nakapatayong linya dahil ipinapahiwatig nito na ang deposito ay nakabaon sa eksaktong gitna ng isang lumang daanan. Bago tayo magpatuloy, para sa mga gustong magpabasa ng kanilang mga natagpuang marka, maaari ninyong ipadala ang mga larawan ng mga ito sa aking email address na elmo zugwalt at gmail dot com. Ang tanong ng karamihan sa markang ito ay paano naman natin malalaman ang tamang bahagi ng lumang daanan na kinalalagyan ng mahalagang bagay na ating hinahanap. Wala sa markang ito ang detalyeng makakasagot sa tanong na ito dahil ang kasagutan ay ating malalaman lamang sa pamamagitan ng pagsusuri sa kabuuang bahagi ng lumang daanan sa lugar. Sa lumang daanan na ito ay maaaring meron tayong makikita at mahahanap na ilang mga karagdagang marka. At ang mga ito ang siyang higit na makakatulong para malaman natin ang tamang bahagi ng lumang daanan na kinalalagyan ng depositong ating hinahanap. Ang sabi ng karamihan ay napakahirap basahin ang mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon dahil ang mga ito ay sadyang napakakomplikado. Pero pagdating sa mata ng mga dalubhasa, ang pagbabasa ng mga marka ay hindi talaga ito gaanong komplikado na di tulad ng inaasahan ng karamihan. Kaya sa pamamagitan ng patuloy na paghasa sa iyong kakayahang magbasa ng mga marka, hindi magtatagal ay masasanay ang iyong mga mata na bumasa ng mga marka ng tama. Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-T H na si Simpleng Buhay sa Pinas na tiga Pampanga. Shoutout kay ka-T H na si Bango Silverster na tiga Vizcaya Province. Shoutout kay ka-T H na si Rex Alipo na tiga Calabarzon. Shoutout kay ka-T H na si Kelmar Brigole na tiga Cebu.
Shoutout kay ka-T H na si Jim Bores na tiga Cagayan, Misamis Oriental. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.